Si Kap Danny TV. Sir, worth it pa ba pumasok sa Grab ngayon?
Depende kung gaano ka kasipag. Nasa sipag kasi yun eh. Pero kung ikaw eh hindi masipag, tamad-tamad ka, tsaka dapat passion mo ang isang ano, pagdadrive. Kasi pag hindi mo passion ang pagdadrive, masisiraan ng loob dito. Kasi minsan kasi matagal ang pasok ng booking, nakadepende sa lugar.
Magkano naman yung pinakamalaking kinita mo sa loob ng isang araw ngayong 2025?
Sa loob ng isang araw, eh, 25 eh, ganun lang, 5,000 lang.
Mga ilang oras yun?
Ay, 16 hours yun. Hindi na nakatong 16 hours yun kasi hindi kasi ako namimili ng booking eh. Kinukuha ko kasi kahit yung 80, 120, binabanatan ko yun. Kasi meron kaming incentive na tinatawag, yung KGR, na bali 450 rides yun sa isang buwan. Kaya yung 65 pesos na kinuha mo na booking, nadadagdag din sa incentive in one month.
Galing, galing. Thank you, thank you, sir. Follow nyo si Kap Danny, oh. Veterano to.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. <laughs>